What's up, mga Kanovi? Kuya Ray Novillos here, may-ari ng Novillos Corporation. Tuturo ko kayo dito sa car wash setup natin sa bahay lang ito. So, tuturuan ko kayo kung paano yung tamang pag-foam soap or pagsasabon ng ating sasakyan. Let's go! Bago tayo magsimula, mga Kanovi, i-check muna natin yung condition. So, mapapansin nyo, no, medyo maaraw ngayon. So, iba yung uri ng paglilinis kapag maaraw, iba naman yung paglilinis kapag tayo ay nasa bubong or covered naman yung sasakyan natin. So, this time, somehow ituturo ko sa inyo yung sectioning o yung paano tamang paglilinis kapag ang sasakyan ay exposed directly sa sunlight. So tara. So mga Kanovi, makikita nyo, no, nandito lang tayo sa bahay. Makikita nyo na yung sasakyan, sobrang dumi. So close up natin kay Ma'am Mayan yun. So madumi. So makikita nyo na dito sa side, no, may mga dirt talagang namumuo. No, so makikita nyo kung pag-aaralan natin, basically ano bang gagamitin natin? Low pH ba o high pH ba? So sabi ko kanina, pag mataas ang water marks, low pH. Kapag madumi or dirt siya, putik, no, dapat high pH or alkaline foam soap. So una, ang ginagawa ng iba ay binabanlawan muna. So for us, no, medyo palitan natin yung ganung style. No? Una, syempre ibo-blower muna natin yung mga dahon para basically hindi siya sumama doon sa tubig, kasi kapag humalo yung pressure ng tubig at saka yung itong mga to, eh talagang magda-damage natin yung sasakyan kasi may parehong contact na yung liquid tsaka yung solid na panels. Big boy na blower. So ito parang basuka na to, no? So basically hangin, tatama sa solid na panel, mas less yung chance na ma-damage natin or magka-swirl yung pinakasasakyan natin. So buksan natin, then buga. Makikita nyo yung mga halaman. Hindi mo siya totally natatanggal kahit tignan mo siya, no? <laughs> Talagang meron pa ring dirt. So, pero yung mga matitinding halaman na pwede sumama, is mawawala naman talaga. So mga Kanovi, maaraw. So madalas sa atin pag nasa bahay talaga, eh naglilinis sa arawan. Kaya better na maituro ko din somehow sa inyo yung tamang paraan para mag-car wash tayo sa labas ng bahay nang hindi na-compromise yung quality ng paglilinis natin. Mga Kanovi, no, first contact natin, hangin at saka body panels. So medyo mas magaan pa yung pagtanggal natin ng mga initial dirt natin. Pangalawang step, madalas ginagawa natin, binabanlawan natin. So pakikita ko sa inyo yung traditional natin paggagawa. Ito mga Kanovi, yung traditional na ginagawa natin. Kapag tuyo ang sasakyan, binabanlawan natin siya. So ito, papakita ko sa inyo yung traditional. Sample muna. Binabanlawan natin. So bubuga natin.
So, ganyan ang ginagawa natin mga Novee, which is somehow wrong po siya dahil yung contact directly ng tubig dun sa mga na-dirt na meron pa dito ay pwedeng mag-result sa pagkaskas or pagkadkad ng ating mga dirt. Kasi mas matigas yung buga ng tubig kapag tubig pa siya compare mamaya sa foam soap. Kaya kapag binabanlawan natin, so nababasa natin siya, somehow natatanggal natin yung dirt, pero nadadamage natin yung sasakyan. Nagkakaswirl yan pa konti-konti. So hindi naman ito parang tao na kailangan babanlaw muna bago sabon. So iba ang skin, iba ang metal or body panels ng sasakyan natin. Kaya ang gagawin natin, pinakauna, kahit tuyo pa siya at during tuyo pa siya, tayo ay mag-foam soap na kagad. Lalo na kapag tirik ang araw. Tapos mamaya mabilis ang banlaw and magagamit tayo ng sectioning para mas maayos natin or hindi tayo magkaroon ng watermarks. So una, habang tuyo pa, foam soap kagad. Timpla. So mayroon na akong mga 800 ml to 1 liter na tubig dito. Gawin ko, kunin ko lang siya. Buksan ko. Then yung timpla ko dito is perfect na siya para dito. So dahil medyo madirt siya, gagamit tayo ng alkaline foam soap para sa ating pinaka pre-washing, no? Sa ating contactless foaming. So lagay lang. So yun na. So alam mo yun, hindi na sa malaking bote, hindi na magtatansya-tansya. So maganda, mabilisan, balik lang. Then ready to go na yung alkaline foam soap natin. Yung kasa. So sectioning tayo, ibig sabihin mga ka-Novee is panel by panel tayo. So unahin natin yung pinakaharapan muna. So tuyo pa siya, no? So rekta kagad tayo sa pagsasabon. Alright? So buga. Mga Novee, nakita niyo yung araw, no? So kailangan sectioning kasi pag sinabunan natin lahat, may mataas ang possibility na pag natuyuan tayo dito, watermarks tong part na to. Kaya sectioning tayo, ibig sabihin, part by part tayo ng sasakyan. So maaraw, sabon. So mapapansin nyo, yung buga ng sabon ay mas soft compare sa buga ng tubig directly kanina. Kaya iniiwasan natin yung tubig versus sa dirt kanina dahil pwedeng mag-swirl talaga yun. Pero pag sabon to dirt, mas soft siya. So tingnan nyo. Ayan. So ayan, mas soft yung atake natin sa panels kaya maiiwasan talaga natin yung swirls dun parang sa pagbabanlaw niya, no? So mabilisan, dahil sectioning tayo, tanggal kagad si foam soap. Then palit kagad tayo ng pangbanlaw. So ganun siya. So wag mo nang sasabunan kagad lahat dahil pag naiwan, magkaka-watermarks talaga yan. Okay? Babad lang ng konti, hindi tayo makapagbabad ng 2 minutes full dahil nasa arawan tayo. So around siguro mga 30 seconds lang or less sana. Banlaw agad.
Alright, so nagtatanong yung iba, "Sir, bakit may contactless pa tayo na paglilinis?" So, ibig sabihin kasi pag sabon kagad, tapos pinunasan nyo agad, swirls ulit yon. So, dito, yung initial pre-washing or contactless foam natin, yung foam na yon, nagsama na yon ng mga dirt niya pababa. Pag banlaw natin yan, may mga dirt na yan, yung mga natulo na yan. So, somehow, mamaya, pagka contact foaming na tayo or contact cleaning, medyo talagang wala nang sasamang dumi doon sa pagpupunas natin. Mas safe yung sasakyan natin. And yun yung madalas na hindi na napapansin bakit after 1 year, 2 years, yung sasakyan natin parang hindi na makintab. So, okay, next section tayo, yung side panel naman. So, again mga Novee, dry to ha. So, rekta kaagad tayo, foam soap. So, tanggal. Patong. Tapos, ready tayo for banlaw ulit. So, okay lang yun na sumisirit-sirit ng konti doon. At least hindi siya full. Yan na, umaraw na ulit. So, sample. Konting babad lang. So, ito, yung tamang paglilinis kapag tayo directly exposed sa sunlight. So, okay, banlaw. Tapos, kapag kayang sundutan, i-moisturize ulit yung harap. Right, so tanggal tayo ng head. So, medyo matrabaho, no, kapag sa arawan. Pero, yun talaga eh. Ito yung safe na method talaga para, syempre, hindi makompromise yung sasakyan natin. Mahal na investment natin yan. Kaya alagaan natin mabuti. So, okay, dry pa siya. Buga. Alright. Bitaw. Sige. Then, testing. Okay, banlawan natin konti. Oh, so yan. Huwag na masyadong matagal dahil nasa arawan tayo. Okay? Moisturize muna yung previous panels. Up.
Yan, dahil nanonood na kayo sa akin, kapag may sticker ng Novee sa sasakyan, tapos nagpa-mobile car wash kayo sa amin, meron kayong free antibac every time na magpapalinis kayo sa amin. Free na yun lagi, basta may sticker lang kayo. So, palinis na kayo sa Novee. <laughs> So, si Novee ay yung mobile car wash business namin, kung saan kami na yung pupunta sa bahay nyo para maglinis yung sasakyan nyo. Hindi na kayo aalis ng bahay, hindi nyo na dadalhin yung sasakyan sa mga car wash shop. So, kami na mismo pupunta. Siyempre, quality yung mga ginagamit naming sabon, quality yung mga tools namin. So, ang cute rin ng mga Novee vans namin. So, ililink ko yung details namin below, alright? So, last panel tayo, side. So, mga kanovi, tayo ay nasa pre-washing pa rin tayo, hindi pa tayo nagko-contact foam. So, yan. Mga kanovi, usually, kapag sa last panel na ako, mabilisan lang, inuubos ko talaga to dun sa mga katabi pang panels or dun sa ilalim. Kung mapapansin nyo, yung tuyo kanina, may dirt yon, initial dirt. Mas soft yung atake natin sa initial contact natin dahil may foam siya, may sabon siya. Yan, so sumasama na yung dirt niya. And considering na ito ay high pH, talagang yung mga dirt niyan kasabay na niyang bababa dyan. Yung ratio ng tubig versus sa sabon is tamang-tama yung timpla natin. Dahil dapat ang foam soap talaga, mga kanovi, ay hindi nag-i-stick sa body. Dapat yan ay nagfo-flow. So may natulo. Kapag ang sabon ay nag-i-stick, medyo may mali. Hindi niya nagagawa yung purpose niya na tanggalin yung mga foam soap. Hindi ito pang presentation lang. Kumbaga, ang sabon ay dapat may purpose talaga siya. No, hindi pa gandahan, paputian ng sabon ang laban dito. So talagang matanggal natin siya. Alright? So sige, ready tayo? Last na is banlaw. So, baka may magtanong sa inyo, "Sir Rain, bakit hindi ka gumagamit ng bucket method?" So usually kasi pag may foam sprayer na tayo, foam soap, bihira na tayong gumagamit at nagpi-pre-washing pa tayo. So usually sa bahay talaga, pwede naman yung ganito. Pero yes, na-advise ko pa rin na talaga mag-bucket method tayo para mas safe pa rin. Side to panels, harap. So mga kanovi, napapansin nyo ba yung sabon? Hindi siya nag-i-stick sa body. Kailangan yan, nagfo-flow siya. Yan ang foam soap talaga. Hindi kailangan yung talagang naka-permanent siya, paputian, hindi ganyan. Kailangan nagfo-flow yung foam soaps natin.
Hindi ko napasok siya sa ano, box.
Sige. So mga kanovi, tignan yung flow, oh. Ganda, di ba? So, ganyan. So, taas muna. Taas. Tapos baba. Eh, mas maganda kung bibitawan muna to. Tapos focus lang dito. So, yan. Usually taas. Para yung flow ng dirt, pababa. Ano?
Bucket, may nahuhugasan tayo. Eh, so nga lang, sa ngayon, pass muna tayo sa bucket method dahil pinapakita ko lang sa inyo yung mabilisang. O nga, no, ba't hindi nga ako nag-bucket method? Mas maganda nga yun. Novee, after natin mag-mitts, syempre, two panels na sabay ang ginawa natin. Banlawan agad natin kasi baka matuyo tayong sabon. Mga Novee, tapos na tayo magbanlaw and next ito syempre drying. So may iba't ibang uri ng drying, pwedeng blanket towel, pwedeng mga towels lang, and yung iba yung mga touchless blow. Vlog natin is about sa tamang pagsasabon sa maaraw na panahon. So yan, somehow sectioning is very important. Yung paggamit ng pre-washing, contactless washing, and yung pinaka-contact foaming natin, very important na makonsider din natin. So sana may natutunan kayo mga Novee. And if ever gusto nyo magpa-car wash sa Novee, meron kami mga Novee vans na kami na mismo pupunta sa bahay ninyo para i-car wash yung mga malalaki nyong investment ng mga sasakyan. So thank you for watching mga Novee, and see you sa next vlog natin. Paalam!